Si Tomogirl Mayi ay magtutwerk para sa'yo. Hello! Biyernes na naman uli. Say hello to Mayi. Siya ay isang club dancer dito sa Taiwan. Matagal na siyang interesado sa twerking pero last year lang siya nagsimula mag-twerk. Marunong ba kayo mag-twerk? Ano ba ang twerking at paano ito nagsimula? Sa totoo lang, pinagtatalunan pa rin ang kasaysayan ng twerking. Sabi ng iba na ang sayaw na ito ay pinaikling version ng footwork o ang paghalo ng salitang twist and jerk. Ayon sa Oxford Dictionary, 20 years old na ang salitang twerk pero ito ay nadagdag sa dictionary noong 2013 lamang. Ayon din sa Oxford na ang twerk ay ang pag-iba sa salitang work it. Ang sayaw na ito ay nagagawa kapag inalog ang puwet at balakang. Pinasikat ito nina Beyonce, Miley Cyrus at Nicki Minaj. Ang twerking ay pangkaraniwan na ngayon ngunit ito ay naging kontrobersyal habang ito ay sumikat dati. Alam niyo ba na noong nakaraang taon ay nagkaroon ng issue sa Russia dahil lamang sa twerking? Dahil dito nagalit ang Kremlin at binawalan magturo ng twerking sa mga dancing schools. Pero ang sabi ng Russia Investigative Committee, hindi nila gusto mag-twerking ang mga menor de edad. Walang pagbabawal sa twerking dito sa Taiwan at sa Pilipinas kaya go ka lang, Mayi. Hello? Hello po? Nakikinig pa po ba kayo? May natutunan ba kayo?